Kumusta, mga kaibigan? Pagbati sa lahat ng mahilig sa crypto at masigasig na mga manlalaro. Maligayang pagdating sa aming pinakabagong laro ng MOBA kung saan ang iyong kakayahan ay nagiging totoong pera. Ako si Dmitry Lekhno, ang producer ng Blades of the Void. Gusto kong buksan para sa iyo ang mundo ng aming laro kung saan maaari mong gugulin ang iyong oras ng may kasiyahan at kumita ng pera sa parehong oras. Pinili namin ang MOBA bilang genre dahil mahal namin ito at naiintindihan namin kung paano ito gumagana. Pangalawa, dahil isa itong napakasikat na genre na may dos-dosenang milyong tagahanga sa buong mundo at ang mga nangungunang laro sa genre ng MOBA ay disiplina sa sport. Ang MOBA gameplay ay komplikado at mayaman sa detalye na may malaking replayability na nangangailangan ng kasanayan at kooperasyon ng koponan. Hindi lang bilis ng reaksyon, kundi pati na rin diskarteng pagpaplano. Ngunit may mga kawalan sa mga genre ng MOBA at ang pangunahing isa ay ang mga manlalarong sport at nangungunang streamer lang ang kumikita kapag milyon-milyong manlalaro ang gumugol ng libo-libong oras sa laro. Sa pamamagitan ng paglilipat ng MOBA sa play-to-earn format, nagbibigay kami ng pagkakataong kumita ng pera para sa bawat aktibong manlalaro nang hindi binabago ang pamilyar na gameplay na gusto nila. Paano ka kikita sa laro? Magdaraos kami ng mga regular na kampyonato at gantimpalaan ang pinakamahusay na mga manlalaro. Pagkatapos ng lahat, ang mga mobile ay isang genre ng e-sport. Ang individual na kahusayan at pagkakaugnay ng pangkat ay dapat na gantimpalaan ng maayos. Ngunit ang isang ito ay para sa mga tuktok. Paano kumita ng pera ang mga ordinaryong manlalaro? Napakasimple, ang mga pangunahing asset ng laro ay mga character at item na maaaring i-upgrade ng player ang tugma ayon sa tugma at araw-araw, buwan-buwan, na tumatanggap ng reward para sa bawat laban. Magagamit mo ito para i-upgrade ang mga umiiral ng character o item o gumawa ng mga bago. Sa ganitong paraan, tataas ang halaga ng iyong mga asset ng laro, lalakas at lalakas, at mapipili mo kung ano ang ibebenta sa platform ng kalakalan at kung ano ang iingatan para sa iyong sarili upang tumaas ang mga kita. Sa sandaling ito, mayroon ng mga bigong manlalaro na pumapanig sa mga salita muli ang kapahamakan na ito upang manalo. At isasara na namin ang video. Lahat mas magaan dito. Kahit mag-iba-iba ang lakas ng mga asset sa bawat manlalaro, hindi kami binabayaran para manalo. At yun ang dahilan kung bakit ang sistema ng matchmaking ay nahahati sa mga liga batay sa lakas ng mga karakter at mga item na kanilang suot. At hindi ka makakatagpo ng isang kaaway sa labanan na higit na nakahihigit sa iyo sa mga tuntunin ng mga parameter. Labanan mo ang mga kalaban na may parehong lakas at ang pagpapalakas ng mga mahalagang ari-arian sa mas mataas na liga ay mas kapaki-pakinabang. Sa pinakamataas na liga, makakakuha ka ng 10 beses na mas maraming reward kaysa sa minimum na liga, kaya maaari kang mag-level up ng mas mabilis at kumita ng mas malaki sa parehong oras.
Ang mga direktang kamay at pagtutulungan ng magkakasama ay ang susi sa tagumpay at kita sa unang lugar at kikita ka mismo sa laro. Ano pa ang kawili-wiling makikita mo sa aming mga Blades ng Void Project na binuo ng crafting system ng mga craftsmen ay magkakaroon ng kumpletong kalayaan sa aming laro. Maraming item na gawin, pagsasama-sama, pagkakataon para sa karagdagang mga katangian, nadagdagan pambihira at iba pang mga mekaniko, clans at iba't ibang mga aktibidad ng clan. Magiging posible na magtipon sa mga angkan at kumita ng pera kasama ang mga kaibigan, pagmamay-ari ng lupa at pagtanggap ng mga dividendo mula dito. Magiging posible na kumita mula sa iyong mga ari-arian tulad ng mga tunay na pyudal na Panginoon, isang binuong sistema para sa mga asset ng larong pangkalakal. Magiging posible na maging isang merchant at kumita ng pera ng eksklusibo sa pamamagitan ng pangangalakal ng hindi man lang nakikilahok sa mga laban. Inaanyayahan ka namin hindi lamang upang maglaro, ngunit upang mabuhay sa mundo ng aming laro kung saan ang lahat ay maaaring maging isang alamat at kumita ng pera para sa kanilang mga pangarap. Sumali sa amin upang lumikha ng isang bagong trend sa industriya ng paglalaro ng magkasama. Mag-subscribe sa aming channel, magparehistro sa aming website upang lumahok sa beta testing at maghanda para sa isang pakikipagsapalaran na magbabago sa paraan ng pag-iisip mo tungkol sa mga laro sa paglalaro sa mobile. Sundan kami sa social media habang nagbabahagi kami ng mga eksklusibong detalye ng pagbuo ng nilalaman at mga natatanging pagkakataon para sa aming mga naunang manlalaro. Ang iyong mga ideya at feedback ay makakatulong sa amin na gawing mas mahusay ang laro. Sama-sama tayong makakalikha ng isang ecosystem kung saan maaari kang maglaro ng komportable at kumita ng magandang pera na nangangahulugang mabuhay ng lubusan. Salamat sa iyong atensyon. Inaasahan naming makilala ka sa laro kung saan maipapakita mo ang iyong husay at pagiging maparaan. Magkita-kita tayo sa mga blades ng mga walang laman na arena. Salamat!